Nagluluksa sa ngayon ang pamilya ng 9 na taong gulang na elementary pupil matapos matagpuan itong patay kasunod ng kanyang pagkaanod sa kanal sa kasagsagan ng masamang panahon sa Barangay Balutakay, Bansalan, Davao del Sur. Sa isinagawang search and rescue operation, natagpuan ang batang si alias Jerry sa ilog ng Balagonon, Managa, Bansalan. Lumalabas sa inisyal na imbestigasyon na pauwi na mula sa paaralan ang mga bata at naisipan nina Jerry at isa pang elementary pupil na maglaro sa kanal kung saan itinapon umano ng isa sa kanila ang lunchbox at saka sinubukang habulin sanhi para nahulog at inanod sila. May mga nagsasabi namang tumawid lang ang dalawang bata sa kanal nang bigla silang tangayin. Wala namang pag-aatubiling lumusong sa baha ang kapwa nila estudyante, pero tatlo silang inanod. Nailigtas nito ang isang elementary pupil na niyakap niya habang inaanod upang hindi mahiwalay at sa tulong na rin ng mga nakasaksi ay na-rescue ang dalawa. Pero hindi nailigtas ang batang si Jerry. Isa sa nagpahirap sa rescue operation ay ang malakas na tubig baha. Sa ilog na na-recover ang bangkay ng bata. Nilalamayan na ito sa ngayon sa kanilang bahay sa Bansalan, Davao del Sur. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.